Mabiyayang morning po sa ating lahat. So tulad po ng dati, tayo po ay mag-aaral ng banal na salita ng Panginoong Hesus. Ito po ay may kinalaman po doon sa mangyayaring Great Tribulation. Yung pagpaparequire ng Antikristo sa buong mundo na siya ay sambahin. Actually po, wag na po tayong lalayo sa atin pong future system ng mga bagay-bagay dito sa mundong ibabaw na ito. At least nakakakita na po kayo ng spirit of the Antichrist o espiritu ng Antikristo working sa paligid-ligid. Hindi lang kayo aware dahil hindi niyo pinapansin. O naging, ito pong masaklap, naging ordinaryong kasama na lang ng daily living natin. Pero without the knowing, may idolatry po doon. Yung idolatry, yan ang espiritu ng Antikristo. Okay? Tignan po natin yung mga kanyang gagawin na mga bagay-bagay dito sa mundong ibabaw na ito. Pagdating niya po, bagay na hindi na po masasaksihan ng iglesia, bagay na hindi na po masasaksihan ng church, dahil ang church ay dadagitin ni Jesus sa rapture. Okay? May nagsasabi September twenty-three, ako hindi ako ma- hindi ako magkanda o gaga, paano nila nalalaman yun? Wala nga nakakaalam. Wala nakakaalam. Nag-a-argue pa sila ganito. No one knows. Sabi niya, sabi niya, no one knows the day or something. Pero meron, pwede mo raw malaman yung date. Pwede mo raw malaman <laughs> yung buwan. Hindi po. Pag sinabi sa Bible po kasi, sa wikang Grego, pag sinabi mong no one knows the day or hour, saklaw na po lahat doon. Wala po nakababatid. Ah, huwag kayong madaling magpapapaniwala sa mga mga September, September rapture. Wala nakababatid. Pwedeng mamaya rapture na. Okay? Pero tignan po natin mabuti. Good news, if you are a believer of the Lord Jesus Christ, hindi mo na aabutin yan dahil ira-rapture ka na. Ira-rapture na po tayo. Tignan po natin yung gagawin ng ano. Alam po ba ninyo, ito pong mga ito, dito po sa Revelation uh, chapter thirteen na ito, makikita ninyo yung pag-rise ng dalawang figures. Tingnan po natin. Tingnan natin. Then I stood on the sand of the sea, and I saw a beast rising up out of the sea, having seven heads and ten horns, and on his horns ten crowns, and on his heads a blasphemous name. Now the beast which I saw was like a leopard. His feet were like the feet of a, uh, ano yan? Beast, and his mouth like the mouth of a lion. Bear, bear pala, sorry, kala ko beat, eh. Bear. Yung feet daw niya parang paa ng bear. And his mouth like the mouth of a lion. The dragon gave him his power, his throne, and great authority. And I saw one of his heads, ito na, as if it had been mortally wounded, and his deadly wound was healed. And all the world marveled and followed the beast. Tignan po natin yung three. And I saw one of his heads as if it had been mortally wounded. Wounded. Maraming naniniwala na ang Antikristo po ay Mamamatay. Sabi ng iba baka mabaril, o sabi ng iba baka kung ano paraan, basta mamamatay siya. At ibuburol ito, at sa kanyang burol, siya po ay magre-resurrect. Yun ang magiging susi para ang buong mundo na nakakapanood sa kanya ay maniwala. Mangyayari po yan. Pero again, sasabihin ko, if you are a believer of the Lord Jesus Christ, hindi mo na aabutin ang mga bagay na ito dahil na-rapture na po tayo. That's good news. That's something to cherish, no? Na-rapture na po tayo. Tingnan po natin. Ngayon, ang mangyayari, sabi niya, okay, and his deadly wound was healed. Yan, gumaling din yung kanya. Ibig sabihin, nabuhay siya. Pag sinabi niya, and his deadly wound was healed, and all the world marveled and followed the beast. So they worshiped the dragon, yan yung ano, who gave authority to the beast. And they worshiped the beast, saying, who is like the beast, who is able to make war with him? Pansinin niyo, so they worship the dragon. Sino ba yung dragon? Si Satanas po yan. Ibig sabihin, yung worship na inaalay doon sa Antikristo, kay Satanas po napupunta. See? Meron pong, meron pong unholy trinity. Kung may trinity, may unholy trinity. The false prophet, the Antichrist, and Satan himself. So, tingnan po natin yung mga bagay-bagay na ganyan, no? Tingnan po natin yan. So, so nangyari, so they worship the dragon who gave authority to the beast, and they worship the beast, saying, who is like the beast? Who is able to make war with him? And he was given a mouth speaking great things and blasphemies, and he was given authority to continue for forty-two months. forty-two months. Okay, ano yung forty-two months? Three and a half years. That's the remaining three and a half years para matupad o ma-unfold ang lahat-lahat ng dapat matupad sa seventy weeks ni Daniel. Okay, tingnan po natin mabuti. At ito naman po yung isa. Okay, ito naman po, lumabas naman po yung beast mula sa earth. At ito po ay tinatawag na false prophet. Ang false prophet, he performs great signs sa thirteen. He performs great signs so that he even makes the fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Okay, he was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Yung ayaw sumamba doon sa... <clears throat> Kasi yung false prophet ang tagapagturo siya. Nagtuturo sa mga tao, sambahin ninyo yung imahin o yung rebulto ng Antikristo, ng beast. Kung ayaw sumamba, papupugutan ng ulo. Kasi wala silang mark of the beast. Ayun yung sinasabi ko. Kaya kung naiwan ka man, wag ka magpa, wag, wag kang, wag na wag ka magpapatatak. Kasi pag natatakan ka ng six six six, maniwala ka, impyerno ka na kasi tinanggap mo na yung mark of the beast. That's the mark of the beast. That's blasphemous. Okay? At ang false prophet ang ginagamit niyang puppet para po dito. Actually, puppet silang dalawa ni, ni Satanas eh. Tingnan po natin mabuti.
Okay? He causes all, tingnan nyo, He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their right foreheads, and that no one may buy or <laughs> sell except one who has the mark of the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is six six six. Alam nyo, ang dami nang nagtangka na alamin, what is six six six? What is ganun, ganun, ganon? Pero ang ending, ang daming interpretations, napansin ko, ang daming interpretations, ang daming hindi naman magkakatugma, no? Pero ang importante, ako, naniniwala po ko, naniniwala kayo na may antikristong darating ang magre- at magre-require siya ng pagtatatak. Yun ang importante. Kung ano yung tatatak, hayaan na po ninyo. Basta ang sabi rito, six six six, yun ang paniwalaan po natin. Napansin niyo po, sabi ko po kanina sa opening ng video natin na ito, yung espiritu ng Antichrist ay laganap na po ngayon dito sa mundo. Okay? Yung pag-idolize, yung pag-iidolo, yan po, numero unong ginagamit ni Satanas na taktika para i-prepare yung mga maiiwan sa rapture. Kaya sabi ko po doon sa nakaraang video, yung mga makamundong mga tao, yung mga taong walang interest sa Panginoon, this age of the church age, sila po ay tiyak na maiiwan dahil hindi naman po sila kikilala kay Kristo dito sa church age dahil masyado po silang humaling o humaling dito sa mga bagay na kinahuhumalingan ng mundo. I am under grace, pero sinasabi ko po yung totoo. Yun po ang dahilan. Bakit wala silang interest sa mga bagay ng Diyos? Pero kung may interest po sila sa mga bagay ng Diyos, mag-aaral sila ng Bible at makikilala nila na si Jesus lang ang daan sa langit. Dahil dun sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, dalawang libong taon na ang nakararaan. Hindi po biro ang maiwan sa rapture. Hindi po biro ang maiwan dito at dumanas ng tribulation. Right now, pag pinag-uusapan ng tungkol sa Panginoon, maraming nagtatawa, maraming parang nanlalait. Pero huwag ka. Pag naiwan po sila, umiyak man sila ng dugo, talagang wala silang choice kundi mamili sa dalawa. Ang magpapugot ng ulo at pumunta ng langit, o magpatatak ng six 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 at mapasa impyerno forever and ever. Ang hirap na choice, ano po? Kaya habang may panahon pa, kayong nakikinig dito o nanonood dito sa channel na ito, kayo po ay magdesisyon na na tanggapin niyo si Kristo bilang personal na Panginoon at personal na tagapagligtas ng inyong buhay. Paniwalaan niyo yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo na yun ay sapat na upang ikaw ay maligtas. Wala nang ibang paraan. Si Kristo lamang po talaga.
Behold, I am knocking at the door of your heart, sabi ni Lord Jesus. If anyone opens it, I will come in and we will eat together. Napakagandang invitation mula sa Son of God. Tatanggihan mo o tat- tatanggapin mo? It's up to you, viewers o listener na naaabot ng channel na ito. Magdesisyon ka na habang hindi pa huli ang lahat. God bless.